At dahil maulan ngayon mga parekoy, magluluto tayo ngayon ng arroz caldong guya ng manok mga parekoy. So panoorin ang buong video mga parekoy. Paano natin to iniluto mga parekoy? At sigurado naman itsura pa lang napakasarap na. Kaya bagay na bagay sa tag-ulan. Kaya mapapasabi ka na lang, nyaman na ken sa ken! Bumili lang tayo ng kalahating guya ng manok mga parekoy at bumili rin tayo ng lugaw na luto na mga parekoy. Ginisa na lang natin yan sa bawang. Yan, kapag ganyang kulay na mga parekoy, so magtatabi lang tayo para sa pang toppings natin mamaya. So ilagay na natin ang sibuyas, luya, at ilalagay na rin natin ang ating mga guya ng manok. Yan. Shoutout nga pala sa ating kaparekoy natin dyan mga parekoy na si Jeffrey Paras at kay Boss Dan Bondoc. Siya nga pala mga parekoy, abang-abangan natin ang ating tinda sa paresan. So ilalagay na rin natin to, idadagdag natin sa menu. Yan, yung arroz caldong guya ng manok mga parekoy. So soon, abangan nyo mga parekoy, ititinda na rin natin yan. Naglagay na nga rin pala ako ng oyster sauce at brown sugar para konting sweet mga parekoy. Yan. Pag nag-adobo ako mga parekoy, nilalagyan ko ng konting asukal para naman ramdam ko ang sweet ng pagluluto ko. So halu-halo lang muna natin yan. So yan mga parekoy, luto ng ating adobong guya ng manok mga parekoy. So ready to plating na tayo mga parekoy. Let's go! Siyempre, hindi sasarap ang ating arroz caldo kung walang kalamansi. Shoutout nga pala sa ating mga bayaning O F W natin dyan mga parekoy. Lagi kayo pong mag-iingat dyan. Kaya mga parekoy, ready to taste test na tayo. Magluto na rin kayo at sabayan niyo po akong kumain mga parekoy. Grabe ang panglasa ko ngayon mga parekoy sa arroz caldo na to. So normal na kinakain kong arroz caldo, yung mga uh, itlog, yan, ganyan mga parekoy. So ito, subukan nyo, guya ng manok, adobo nyo muna, tapos ilagay nyo dito mga parekoy. Yan ang gawin nyong sahog. Solid, napakasarap. Hindi kayo magsisisi mga parekoy. Kaya abang-abangan nyo, isiserve natin yan sa ating paresan. So busy pa rin si parekoy Arnold. At syempre, hindi naman araw-araw pwede tayo sa site na pumunta doon. So syempre mga parekoy, abang-abangan nyo kapag free siya, makakasama natin siya mga parekoy. So salamat sa mga sumusuporta dito sa June T V mga parekoy, sa mga bago followers natin dyan. Maraming maraming salamat po sa laging suporta nyo dito mga parekoy. So maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lagi dyan. God bless po.